Oh my God, kinikilig ako.
Ano?
Eh! Dance na mo eh. Pinapalapit nila ako sa'yo.
Bakit?
Hindi ko alam. Si Heaven ba anuin mo?
Ewan ko.
Heaven, Heaven. Tinga.
Workout na lang tayo.
Workout. Tinatatawa ko sa nangyayari. Heaven, lumapit ka na daw. Oh, no, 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 no.
Ay, I just want to say that you're my friend, you're my sister. Since nang una na nakita kita, naging agad kaibigan kita. I mean, I just want to ask you, do you want to be my princess In my dance?
Ayoko.
Ayaw mo?
Joke lang. Oo naman, syempre. Yeah. Epic fail, kuya. <laughs> Kasi po, lahat nakatingin, so naging awkward. Pero okay na rin. Nakakakilig po yung ginawa niya. Masaya po ako na siya yung naging kapartner ko.
Ang bango niya, in fairness.
Balik pa ba?
Ang awkward niya actually.
Samantala, ang naisa ng makapareha ni Marco na si Heaven, inimbitahan naman ni Christian.
Di kita pipilitin sundin.
Ah, bless you.
Kinahapunan, nagkaroon ng pagkakataon sina Marco at Kristine na pag-usapan ang tunay niyang damdamin para kay Heaven.
It's different having have a crush than being impressed.
Sinasabi niya, hindi niya crush si Heaven. Pero, naano siya doon sa ugali ni Heaven. He likes her personality.
Oh.
Oh, yan.
Get it? I don't
Kasi everything needs to be clear always.
Want to say that you're my friend, you're my sister. Since nang una na nakita kita, naging agad kaibigan kita. I mean, I just want to ask you, do you want to be my princess?
Ayoko.
In my
In fairness.
Balik pa ba?
Ang awkward niya actually.
Samantala, ang naisa ng makapareha ni Marco na si Heaven, inimbitahan naman ni Christian.
Di kita pipilitin sundin.
Ah, bless you.
Tinatatawa ko sa nangyayari. Heaven, lumapit ka na daw. Oh, no, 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 no.
Ay, I just...
Oh my God, kinikilig ako.
Ano?
Eh! Dance na mo eh. Pinapalapit nila ako sa'yo.
Bakit?
Hindi ko alam. Si Heaven ba anuin mo?
Ewan ko.
Heaven, Heaven. Tinga.
Workout na lang tayo.
Workout.
In my dance. Ayaw mo?
Joke lang. Oo naman, syempre.
Epic fail, kuya. <laughs> Kasi po, lahat nakatingin, so naging awkward. Pero okay na rin. Nakakakilig po yung ginawa niya. Masaya po ako na siya yung naging kapartner ko.